Ang Mangatarem ay tinaguriang pinakamalaking saklaw ng lupain sa buong Pangasinan. Agrikultura ang pangunahing source of income nito. Nakilala ang bayan ng Mangatarem dahil din sa mga tourist spot nito na kinabibilangan ng mga bundok, hot spring at mga scenic road dito. Kaya sa video na ito, itatampok natin ang isa sa mga dinarayo ng mga turista ngayong panahon ng taglamig. Pupuntahan natin ang Manleluag Spring Protected Landscape, kung saan makikita ang mainit na bukal galing sa natutulog na bundok na ayon sa research, ang tubig nito ay nakakagamot sa iba't ibang uri ng sakit sa balat. At sa ating paglalakbay, madadaanan natin ang bayan ng Mangatarem, ang bundok Malabobo, at ang kamangha-mangha nakatagong yaman ng bayang ito. Kaya tara mga par, let's go!
Bayan ng Mangatarem, Pangasinan, kung saan may isang hot spring na ating dadayuin diyan mismo sa kanilang lugar. So kasalukuyang nandito tayo ngayon at binabaybay pa rin natin ang Pangasinan La Union Road. At time check tayo, mayroong nag-start po tayo ng 6:13 AM at mayroon tayong tatakbuhin na 80 kilometers equivalent to 2 hours. So ayan mga par, napakaaga po namin dahil meron pa kami mga i-meet up na mga kasama, mga naka 4 wheels. So tara mga par, let's go! Alright, so daan muna tayo dito sa may gasolinahan ng sentrum. Tayo magpapapultang at tignan natin kung magkano ang ating mapapagas. Tara! 200 pesos na napagasolina at ito ay nasa 3.55 liters. Ayan. Alright, so welcome to Dagupan mga par. Okay, so time check, 6:30. Medyo makulimlim ang panahon ngayon mga par. At sakto ang ating biyahe. Sana hindi mainit mamaya pag mga bandang alas 7 na. Alright, so as usual, traffic pa rin dito sa may Bonuan, Dagupan. Okay, so De Venecia Road na tayo dito sa may Dagupan.
Grabe yung lakas ng hangin. So time check tayo, 6:48. Nandito pa tayo sa Dagupan, nagpalipad. So nauna na yung mga kasama natin, pati ang ating OBR. Sumakay na ng sasakyan para mauna na sila doon. At tayo ay matatagalan pa dahil sa mga madadaanan natin magagandang lugar, tayo ay magpapalipad. Alright mga par. So tara, let's go! Alright mga par, so 7 AM na po ng umaga. At ito, hindi pa rin sumisikat ang araw or natatakpan ng ulap. So meron pa tayong 53 kilometers equivalent to 1 hour. So eksakto, alas 8 nandun na tayo or 8:30. Kasama pa ang pagpapalipad ng mga drone, ay ng ating drone sa bawat daan na makikita natin. Okay mga par, so magpapakaliwa po tayo dito sa may junction sa Nansangaan Road. So dito, didiretso na natin to papunta hanggang makalabas tayo dito sa may Lingayen. So labas po na natin dito is papunta ng Bugallon. Kanina pala nang nagpapalipad tayo ng ating drone, kala ko di na natin mapagana. At dahil na-stuck na yung gimbal niya mga par. So dahil siguro sa maalikabok or marami may buhangin sa kanyang gimbal, kaya nai-stuck po yung kanyang camera. At kinakabahan tayo, kala ko magpaparepair na tayo ng ating drone. Sana hindi pa siya sira. So nag-iisang drone natin yan. Wala na tayong ibang drone kundi yan lang, yung SM Mini 2. Alright mga par, so tara, samahan niyo ako sa daan at puntahan natin ang Mangatarem, Pangasinan. Let's go!
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Okay mga par, so andito na ulit tayo sa may bayan ng Bugallon. So yan na po yung kanilang tulay. So meron pa tayong biyahe na 40 kilometers at 52 minutes. So malapit-lapit na rin to. So, bayan ng Bugallon mga par. Dito na tayo sa mismo kanilang bayan, town proper. Okay, so bayan ng Aguilar.
Nandito na tayo. Okay mga par. So, ayan oh. <laughs> Oh, ang sarap talaga magmotor. Napakaganda ng tanawin at mga kabundukan dito sa may Aguilar, Pangasinan. Okay, so time check tayo, 7:43 PM at mayroon pa tayong 24 kilometers na biyahe. Alright, so nandito na tayo sa may bayan ng Mangatarem, Pangasinan. Muntikan na naman tayo sa ating drone. May uwak na <laughs> lumalapit sa atin. Grabe. <laughs> Kinakabahan ako kung pababa. Buti na lang malakas yung hangin at hindi makagalaw yung uwak at hindi masyadong makalapit. Pero muntikan na tayo mga par. Muntik nang masira ang ating drone. Ay! Buti na lang. Yan na mga par. Ang mga kabundukan dito sa may Aguilar, Pangasinan. Wow! Susubukan natin paliparan yung mga yan. Baka sakaling makakita tayo ng magandang view. Ayan oh. Napakaganda. Okay mga par, so nagpakanan na po tayo dito sa may Manleluag. Ayan na yung bundok na nakita natin nung pumunta tayo ng Sitio Baag. Nakakala natin Starlock na. Nasa Manleluag pa lang pala tayo. Ayan no. Try natin lapitan at magpalipad tayo ng drone. Sa ano makapagpalipad, ang lakas ng hangin. Ayan, lapitan pa natin konti. Ay, daming kabundukan dito sa may gilid mga par.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
May uwak na naman mga par. Ay, nakakatakot. Ayun oh, pero <laughs> Yan na naman yung uwak. Ay, ang daming uwak dito. Nakakatakot naman magpalipad ng drone. Hindi ko nakita, napansin kanina, nasa likuran ko lang pala ng drone ko yung uwak. Buti na lang mababa na yung lipad ng ating drone kaya hindi na masyadong dagit ng uwak na yon. Ay, nako. Grabe. Okay mga par, so ito pala ang bundok na ito, ang pangalan is Mount Malabobo. So hindi naman siya Mount Malabobo <laughs> po ang tawag dyan sa bundok na yan. So ibig sabihin kung may bundok dito, mayroon hot spring. So yun yung pupuntahan natin ngayon mga par, yung Manleluag Hot Spring. So andun na yung mga kasama natin at tayo ay natagalan dahil nagpapalipad pa tayo ng drone. So tara, umpisa na natin to. Let's go, Manleluag! Yan, welcome to Barangay Malabobo. Oy. Year 2023, year 2003 to 2004, ginawa ang arko. Alright, let's go! Check tayo, 8:20. At may 4 minutes pa tayong pupuntahan. Ay 4 minutes na biyahe dahil 3 kilometers na lang mga par. Ay, ano meron dito? Welcome to Manleluag Hot Spring Protected Landscape. Ayan. So nandito na tayo sa may notice to the public, Tuesday, Sunday, 8 AM to 3 PM. So pwede na bang pumasok? Ayan. So ako na nagbukas mga par. Baka nandun yung mga kasama natin sa loob. Okay. So dito na tayo sa may Manleluag. Okay, ang ganda ng paligid nila oh, mga puno. So napakapayapa. Okay, so try natin pumasok na. At tignan natin kung tayo masisita. 8 naman na, so 8 to 3 PM. 8 AM to 3 PM po ang kanilang bukas. Tuesday to Sunday. So wala ko nakitang Monday. So napakalayo. Napakalayo pa doon, mula doon sa gate hanggang dito. Medyo may 650 meters pa na babiyahiin. Kagaya nito. Apakaganda.
Ayan oh, mga puno. <laughs> Woo! Ang ganda. Ayan pa oh. Wow. Wow. Manleluag Hot Spring. Hope, saan banda? Ah, dito. Ay, walang tao. Manleluag Hot Spring. Ayan, nandiyan na pala yung mga kasama natin. Sa may pool. Wow. Okay. Dito na tayo sa may hot spring. Wow. Ayan, so pagpasok mo may dalawang gate ka matadaanan. Tapos pagdating dito sa may registration. Ayan, so Manleluag Hot Spring Protected Landscape.
Reception area. Ay, dyan! Sa taas nito. Oh, isa pang swimming pool. Mababaw dito. Ito. Ito yung tubig. Ay, hindi. Ay, yun. Ay. Ayun nga, oh. So, dyan nagmumula yung tubig na mainit. Eh, mainit nga. Oh, mainit, mainit. Hindi mainit yung ano ng loob niya, hangin niya. Yan yung tubig. Yan.
Kumukulo nga siya, oh.
The early 19,000 because it was believed that the water from the spring can cure skin diseases.
1990s.
Scientifically, the health ng Pangasinan.
Kasi nga, papanipisin yung balat, no? Kaya skin, yung mga skin diseases, no? Kasi grabe yung ano niya talaga, sulfur niya. 34 degrees, yun yung kaya niya. Ayun mga par, pupunta natin <laughs> pinakamataas. Ay, ang sakit na pa ako. Nakakapagod. Ayun o. Ay. Ay. Oscar! <laughs> Oscar! Ay. Ano? Kaya pa?
Pagod ako.
Eh mga par. Ayun, kunti na lang. Apat na kapit na lang. Ay, muna papuputol na. Eh, paket pa. Ito ang hagdanan sa view deck. Ayun oh. <laughs> Ano ba to? Ilang ano ba to? <laughs> Straight na straight. Parang hirap naman umakyat. Alright mga par. So hanggang dito na lang ang ating video dito sa may Manleluag Hot Spring. So nakita natin kung ano yung mga dinaanan natin ng magagandang view at napaliparan natin ng drone. So marami tayong na-experience. Na-experience natin na habulin yung drone natin ng uwak. Nag-stuck yung gimbal ng drone natin. Tapos dalawang beses pa yung pagdagit dun sa ating drone. Ayan, so ano ko lang, payo ko lang, pag nandito kayo magpapalipad kayo ng drone, bantayan nyo maigi yung mga nasa gilid. Baka kasi hindi nyo mapansin, dinagit na pala ng uwak ang inyong drone. So huwag nyo paliparin ng mataas. Okay? So see you in our next vlog mga par. Let's go!